So yun guys. Yun guys, nandito tayo ngayon sa Prague. Kasi parating yung presidente natin, si Bongbong Marcos. So kaya nandito kami ngayon, ayan. Pasakay na kami ng train, kararating lang namin dito sa Prague. So yun guys. Kasi yung kasama namin, ayan, isa yun sa PSG. <laughs> Ayan. So waiting lang muna kami dito. <clears throat> Actually, ilang oras biyahe natin, bro? 2 oras? Biyahe natin? 2.5? So yun, 2.5 hours yung biyahe namin. Karating lang namin dito guys. Yung mga dalawang pang kami. Ayan. So, sana makamayan ko si Bongbong Marcos. Alam nyo guys, first time ko makakita ng presidente ngayon sa buong buhay ko, ng personal na presidente.
All naka S24.
So guys, sana makamayan natin si President Bongbong Marcos. Sana pangarap ko yan. Kasi guys, sabi ko nga sa mga presidente, ang nakikita ko lang sa mga libro lang, di ba? Sa mga libro lang nakikita ng presidente.
Oo, sa libro lang.
So first time natin makakita ngayon ng presidente ng Pilipinas at hindi lang sa Pilipinas natin na-meet, kundi dito sa
Abroad.
Europe, sa mismong Czech Republic. Let's go guys. Guys, dito na ngayon tayo sa train. Ayan guys. So, mga ilang minutes kaya biyahe dito sa city?
Mache-check.
Hindi naman ganun katagal. So guys, excited na kasi namin makita yung presidente natin sa Pilipinas eh.
34 minutes.
Ayan, 34 minutes. So yan guys, 34 minutes. Papunta doon sa city ng Prague. Dito tayo ngayon sa ano, underground tunnel.
City na tayo, city.
Ah, city na pala. Underground tunnel na tayo guys. Napakabilis ng train nila. Kapag na sa aeroplano. Guys, pababa na tayo. Pagkatapos ng dalawang sakay ng train. Tayo mga pasahero dito sa Prague. Diba? Kabila. <clears throat> Hanapin lang natin yun. Dito na tayo sa hotel. Ayan. Dito na tayo sa hotel na pagdadausan ng mga Filipino community para makita si BBM, President Marcos. Ayan, pakita tayo guys. Yo! Ang daming tao dito guys. Ayan, ang daming tao dito guys. Ayan. Ayan na guys, wala ng Pilipino dito guys. Ayan oh. Ano pa? Tara. QR, yes. Ayan, may QR. Ayan guys.
So kinukuha lang yung QR natin guys para sa kanila. Ito ba yun? Ito nga yan. Tama nga yung QR ko guys. Ito na. Ayan. Ayan guys. So baka nandun na si BBM sa may kabilang dun.
Hindi ko makita yung QR ko.
Ito po.
Na-scan na yung...
Ito po.
Na-scan na?
Apo, ayos ka na po. Ayos ka na po.
Ay, lagyan natin ng... Tapos na po yung QR code. Ayan, pwede na kayong kumain.
Yan po, ilagyan na tayo ng Philippine Community and sinulatan tayo guys. Ayan, ayan, ayan. So pwede na tayo kumain sabi nila. Kasi free food dito guys. Ayan. So naka-unlimited food tayo dito guys. Ayan. So kaya sa President Duterte yan nasa loob yata. So free yung mga pagkain na yan guys. Ayan. Ayan, so sila, ayan, ayan guys, may nakalagay na. Oh. Filipino community, ayan. So iniscan lang yung QR code natin. Ayan. So dami mga Pilipino dito. So paano ba yan? So paano ba yan? Kain muna tayo. Tama-tama, gutom na gutom na ako. Kain muna tayo, let's go. Guys, bumaba kami sa dagas natin. Napakalalim ng ano nila, ng train. Ayan si kabayan. Napakalalim guys, nakakahilo. Yo! Excited na ako gumala. Almost 2 years na rin hindi ako nakagala dito sa Prague.
So guys, bago muna ang lahat, siyempre kain muna tayo. Ayan. Maya-maya tayo guys ha. Maya tayo mag-usap. Kakain muna kami kasi gutom na kami. Guys, siyempre pagkatapos mo kumain, dapat magde-dessert ka. Ayan o, may hinanda yan si BBM mga dessert. Ayan, tingnan natin guys, kung gaano kadami mga dessert dyan. Dami dessert yan guys.
Busog na naman yung mga audience yan.
Libre ni BBM sa amin yan guys. Tingnan nyo naman. Napakadaming dessert. Siyempre, kukuha tayo niyan. Hindi maaaring hindi tayo tikman yung mga dessert na yan. Let's go! So guys, nandito na tayo sa bulwagan ng pagdadausan ng BBM. Ayan, ikot na natin camera guys.
Excited na ba? Parang kumain na talaga, oh. Yung dito sa kanan.
Oh!
Balita ko, mga kababayan, ay yung iba po ay bumiyahe pa sa
Yung pinakamaingay ito may premyo.
Idol! Si Idol! Arnel! Thank you po!
2 hours later.
Marcos Jr.! Kasama ang ating unang ginang, Louise Araneta Marcos!
BBM! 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 BBM!
Sama-sama nating salubungin ng isang malakas na sigawan!
Magsitayo po tayong lahat at sabay-sabay bilang isang nagkakaisang bayan, awitin ang pambansang awit ng Pilipinas.
Patayo na ako. BBM! President! Sa Pilipinas na tayo, guys.
Ito po ang ating mga
Czech Republic pala tayo.
opisyal na sinasama natin eh, kasama sa ating pamahalaan ay sila ay tumutulong at ginagawa ang lahat ng pangangailangan ng ating mga ginagawa.
President Marcos, guys.
At siguro kumpletuhin ko na ang pagpakilala at papakilala ko po ang ating First Lady. First Lady.
Kiss!
Para kayo naka-high school.
<laughs> Napapakamot siya, napapakamot. Napapakamot si President ah.
Talaga Pinoy, no? Masyadong romantic. Kaya gustong-gusto tayo ng mga ano natin, mga kaibigan natin na mga foreigner. At lahat-lahat ng ating kasama sa ay, I'm sorry. Yeah, nakatago ka kasi, I didn't see you. Andito rin po ang kalihim ng Department of <laughs> Trade and Industry. Ito po si Secretary Fred Pascual. Siya ang pagka meron po proposal na ibinibigay sa atin ng mga korporasyon, ng ibang gobyerno na nais nilang gawin sa Pilipinas, ay siyang nag-aayos niyan dahil trade and industry nga. So, nasa kanya lahat ng mga yan. Meron din tayong distinguished guest. Nandito rin tayo. May kasabay tayong dalawang governor dito. Tayo, kasama yata ni Secretary Kiko na tumingin sa mga baka. Andyan po si Governor Rodito Albano ng Isabela po.
BBM! President!
Ay, pakibaba niyo mga cellphone!